Ayon sa mga kasulatan ng King James, kinikilala ang Israel bilang direktang tagapagmana ni Jacob na itinuturing ng mga taong itinakda ng Diyos. Maraming teksto ang nagpapakita ng walang hanggang pangako ng Diyos sa kanila na nagsisiguro na kahit sa mga panahon kung kailan pinahintulutan niya silang harapin ang mga pagsubok, hindi niya sila lubos na papabayaan. Mahalaga na bigyang diin ito, lalo na't sa buong kasaysayan, ang mga Hudyo ay sumasailalim sa matinding pagtutol at pagpapatuloy ng mga diskriminasyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga kaganapan na naitala sa Biblia kung saan ang Panginoong Diyos ang nagligtas sa Israel mula sa lubusang pagkawasak. Siguraduhin mag-subscribe ka kaibigan sa ating channel upang magkaroon ka ng mas maagang access sa mga bago naming videos. Halika, ating pag-usapan ang pitong kaganapan na naitala sa Biblia kung saan tumutulong ang ating Panginoong Diyos sa bayan ng Israel. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Una, ang kakaibang paghiwalay ng Pulaing Dagat sa pagbagsak ng hukbong Ehipto ng hari. Iniulat ng Biblia ng King James ang kahanga-hangang saga ng mga Israelita na naging alipin sa lupain ng Ehipto ng four hundred thirty years. Sa paglaki ng angkan ng Hebreo, iniinda ng Ehipto ang pangamba sa isang posibleng pag-aaklas, kaya't ipinataw ang matinding mga pagsubok sa mga ito. Sa pag-iral ng takot na mag-alsa ang mga Israelita, si Moses ay tinalaga ng Diyos bilang kanilang gabay patungo sa matagal nang hinihintay na lupain ng Kanaan. Gayunpaman, nag-atubiling palayain ng Pharaoh ang napakahalagang grupo para sa kanyang ekonomiya, obhesyon ang epekto nito sa kanyang imperyo. Bilang ganti, ipinataw ng kataas-taasang Diyos ang isang serye ng sampung salot sa Ehipto na hindi lamang nagpahirap sa bansa, kundi nagbigay ng hamon din sa mga Diyos na sinasamba nila. Matapos ang mga himalang ito, nakamit ng mga Israelita ang kanilang kalayaan. Nagsimula ang kanilang paglakbay patungo sa inaasahang destinasyon. Ngunit puno ng panghihinayang ang puso ng Pharaoh sa kanyang desisyon at dahil sa galit, sumubok itong habulin ng mga Israelita kasama ang kanyang hukbo sa ilalim ng maalikabok na buhangin ng disyertong kanilang tinatahak. Sa kanilang pagtakas nang makakita ng kanilang sarili na nakikipaglaban sa pagitan ng malawak na karagatan at ang masamang hukbo na papalapit sa kalagitnaan ng kanilang desperasyon, nasaksihan nila ang kapangyarihan ng Diyos sa aksyon. Ang mga tubig ng dagat ay naghiwa-hiwalay, lumikha ng daan para sa kanila na makatawid sa tuyong lupa. Sa kabilang banda, nang subukang tawirin ng mga sundalo ng Ehipto ang dagat, bumalik ito sa kanyang anyo, bumagsak at nagtapos sa banta na dumarampi sa bayan ng Diyos.
Ikalawa, ang laban sa Rephidim, laban sa mga Amalekites. Bago pa man makarating ang mga Israelita sa pangako nilang lupain, ang mga Amalekites ay umusbong ng malakas bilang mga kalaban ng mga Israelita. Ang paglalakbay ng mga Hebreo ay nabatid ng maraming tunggalian, at ang laban sa Rephidim ay nagmula bilang isang kaganapan na nakatatak sa kasaysayan. Ayon sa Biblia, nang harapin nila ang mga Amalekites sa kanilang daan patungo sa Kanaan, nagsimula ang tunggalian at naiulat na may hindi inaasahang atake mula sa mga Amalekites. Tila walang nagpapakita ng pag-uudyok. Bilang tugon, ipinag-utos ng Diyos ang Israel na bumangon at lagpasan ang kalaban. Sa sandaling iyon, ipinagkatiwala ni Moses ang pamumuno ng mga Israelita kay Joshua habang siya ay mula sa tuktok ng isang burol at itinaas ang banal na tungkod na sumisimbolo ng divine na suporta at lakas. Ayon sa bersyon ng King James Bible, at nangyari nang itaas ni Moses ang kanyang kamay na ang Israel ay nagtagumpay, at nang ibaba niya ang kanyang kamay, si Amalek ay nagtagumpay. Exodus seventeen verse eleven. Gayunpaman, napawi ang lakas ni Moses at si Aaron at si Hur ay dumating sa kanyang tulong. Itinaas ang kanyang mga kamay hanggang sa sumiklab ang araw na nagresulta sa tagumpay ng Israel. Ikatlo, ang pagbagsak ng pader ng Jericho. Ang Jericho na madalas na itinuturing na isa sa pinakamatandang lungsod sa mundo ay nakatayo mismo sa landas ng mga Israelita patungo sa ipinangakong lupain. Ang pagkakamit ng Jericho ay hindi lamang isang taktikal na galaw, kundi isang mahalagang hakbang sa pagtatatag ng Israel sa bahagi ng mundong ito. Gayunpaman, tila hindi ito madadaig at mahalaga na maunawaan ng hukbong Israelita ay hindi armado ng mga advance na makinaryang pandigma na angkop para sa pagsakop ng mga lungsod na may matibay na depensa. Kaya't naging mahalaga ang tulong ng Diyos sa kanilang tagumpay. Sa ilalim ng divine na tagubilin, naglakad ang mga Israelita na pinamumunuan ng pari na may hawak ng kaban ng tipan sa paligid ng matibay na depensa ng Jericho isang beses bawat araw sa loob ng anim na araw. Sa crucial na ikapitong araw, pinalibutan nila ang lungsod ng pitong beses. Sa maingay ng pagtunog ng trumpeta ng mga pari at ang masigabong sigaw ng mga tao, bumagsak ang pader ng Jericho na nagtakda ng tagumpay ng Israel. Ikaapat, ang pinagmulan ni Gideon na nagtagumpay laban sa mga Midianites sa lupain ng Ephraim. Si Gideon ay isang lalaki mula sa angkan ng Manase at isa pang inapo ni Joash. Siya ay nabuhay sa mga panahon kung saan ang Israel ay nasa ilalim ng panganib ng mga paminsang bansa dahil sa kawalan ng nagkakaisang liderato. Ang mga Midianites lalo na ay nagdudulot ng pangamba sa mga tao, ngunit nakita ng Diyos kay Gideon ang potensyal na maging tanglaw ng resistensya ng Israel. Sa kanyang tawag sa mga bayani mula sa iba't ibang tribo, bumuo si Gideon ng isang matindi at mahusay na puwersa ng laban.
Ngunit nais ng Panginoon na bigyang diin na ang tagumpay ay nagmumula sa Kanya, kahit ipinakita sa kanyang pamamagitan ng ilang pagsubok na maaaring mas mababa ang bilang ng kanyang hukbo. Sa isang pagkakataon sa ilalim ng divine na patnubay, lumapit si Gideon sa kampamento ng mga Midianites at narinig ang isa sa kanilang mga nagkukwento ng isang panaginip tungkol sa isang tinapay na nagpapahiwatig ng tagumpay ni Gideon sa bagong buhay na may pananampalataya. Armado ni Gideon ang kanyang mga tao ng trumpeta, nalagyan ng nakatagong sulo at isang shofar na pinagpatong-patong sa tatlong estratehikong grupo sa paligid ng mga Midianites. Sa utos ni Gideon, pinalakas ang tunog ng mga trumpeta, binasag ang mga lalagyan at itinaas ang mga sulo na lumikha ng ilusyon ng isang malaking hukbo. Ikalima, ang awang ipinaalam sa Nineveh. Sa isang yugto na naglalarawan ng walang hanggang habag ng Diyos at ang pagkakataon para sa kaligtasan kahit para sa mga laban sa Israel, matatagpuan natin ang kwento ni Jonas at ang dakilang lungsod ng Nineveh. Ang lungsod na ito ay kilala sa kanilang pagkakalaban sa Israel na hinaharap ang isang banal na mensahe na parating na magkakaroon ng kapahamakan na dadalhin ng ating Panginoong Diyos na dapat ipaabot ni Jonas. Sa hindi inaasang pangyayari nang harapin ng pangakala ang ganitong propesiya, nagpakita ng malalim na pagsisisi ang hari ng Nineveh at ang kanyang mga mamamayan. Sa harap ng pag-amin ng kolektibong paksa, pinili ng Diyos na suriin ang kanyang hatol at hindi ituloy ang ipinaalam na pagwawasak sa lugar ng Nineveh. Ang aktong ito ng habag ay hindi lamang nagligtas sa Nineveh mula sa kanyang kasalukuyang pagkawasak, kundi nagtitiyak din na sila sa ilang panahon ang Assyria ay hindi magiging isang mapanganib na kapangyarihan laban sa Israel. Ika-anim, si Haring Hezekiah at ang anino ng Assyria. Sa pagtatapos ng ikalawang siglong B C E, ang bagyo ng kasaysayan ay malapit na makarating sa Israel. Nagmumula sa mga kalaliman ng kasaysayan, ang Assyria ay hindi lamang isang paminsang kaaway ng Huda, kundi ang titan ng panahon na nag-iisa ng kultura, siyentipiko at espiritual na yaman ng Babylonia. Ang imperyong ito ay nagtagumpay din sa sining ng digmaan na nagbigay sa kanila ng posisyon bilang isang militariskong koloso. Ang mga hilagang tribo ng Israel ay nakakita ng mga hindi makatao na Assyrians na nag-iwan ng kanilang mga lungsod na sira at ang kanilang mga mamamayan na naidispersa sa mga dayuhang lupain. Sa pagkatamo ng Assyria sa Israel, isinadyang palakasin din nito ang kanilang mata sa timog ng kaharian ng Huda. Sa gitna ng Huda, si Haring Hezekiah, ang kanyang hari, ang nagpamahagi ng panahon Ang masamang balita ng mga konkwista ng Assyria ay walang alinlangan na nagdala ng takot sa Jerusalem. Ang mga kwento ni Sennacherib at ang kanyang legions na nagtayo ng forty-six na kuta at nagpapalapit sa Lachish ay binalita sa bawat kanto. Ang banal na kasulatan ay nagbibigay ng isang malinaw na larawan ng sagupaan ng Jerusalem, kung saan inikot ng mahusay na legions ng Assyria ang lungsod. Inaasar at iniunsulto si Hezekiah, tinutuya ang Diyos ng Israel, at kinatatakutan ang mga mamamayan ng madilim na mga hula. Kahit na may mga matapang na tagapagtanggol sa Jerusalem, ang kanilang mga pader tila'y nasa kaharian ng mga ito sa kagustuhan ng behemoth ng Assyria. Ngunit kahit na napalibutan ng legions ng mga armies ng Assyria ang bayan ng Israel, ay isang anghel lamang ang pumatay sa libo-libo na mga kalaban. Dahil ang panalangin ni Haring Hezekiah ay, Lord, I don't know what to do, but my eyes is on you. Pangpito, sa panahon ni Haring Solomon, na kung saan ang bayan ng Israel ay ang pinakatanyag sa lahat dahil lahat ng bansa sa buong mundo ay kinikilala ang bayan ng Israel. At walang isang nasyon ang gustong kumalaban sa Israel dahil takot sila sa sobrang makapangyarihan nito dahil may Diyos na nagbabantay dito. At sa panahon natin ngayon, ang Israel ngayon ay binabalot ng napakaraming misteryo. Ngunit ang tunay na pagtatawag sa bayan ng Israel ay hindi lamang nakatuon sa mismong literal na bansang Israel, kundi sa mga taong nananampalataya sa ating Panginoong Diyos dahil sila ang tunay na espiritual na Israel at tayo kinupkop ng ating Panginoong Diyos bilang kanyang mga anak. Juan sixteen verse thirty-three. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Kaibigan, nagtagumpay na ang ating Panginoong Diyos mula pa sa bayan ng Israel. Kaya nga naman tayo manampalataya sa Kanya, sapagkat sa lahat ng dagok ng buhay na ito, magtatagumpay ang ating Panginoong Diyos sa buhay mo. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa inyo pong pagmamahal sa amin. Salamat po Panginoon dahil kami po ay ginagabayan po ninyo. Itinalaga po ninyo mga anak na kahit kami Panginoon ay hindi literal na galing sa Israel. Ngunit kung kami po ay may pananampalataya na binabanggit sa banal na kasulatan, kami po Panginoon ay kabilang sa mga apo ni Abraham. Salamat Panginoon sa iyong pong pagmamahal at tulungan kayo Panginoon na malutas ang mga problema po namin sa buhay na ito at palakasin ang aming pong pananampalataya sa inyo at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.